Paano kung ang buhay mo ay ilang araw na lang ang layo mula sa isang pagbabago na magbabago ng lahat, and alam na ito ng uniberso? Mula Abril 19 hanggang Abril 30, isang bihirang kosmikong bintana ang magbubukas, at apat lamang na zodiac signs ang nakapwesto sa tuwirang landas ng isang himala sa pera. Hindi ito basta swerte. Ito ay tadhana, hinubog ng mga bituin, ginabayan ng enerhiya, at dinala ng banal na panahon. Marahil naramdaman mo na ito. Isang kakaibang paggalaw, isang hindi maipaliwanag na hatak, isang tahimik na tinig na nagsasabing, may malaking paparating. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Maaaring isa sa apat na signos na ito ay iyo. At ang iyong himala ay papalapit na. Kung ready ka na sa susunod na bahagi, sabihin mo lang. Ang Abril 2025 ay hindi lang basta isa pang buwan. Ito ay isang banal na pagtutugma ng enerhiya, tamang oras at pagbabago. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, ang mga bituin ay mag-a-align sa isang paraan na matagal na nating hindi nasasaksihan. Si Jupiter, ang planeta ng kayamanan at swerte, ay bumubuo ng mga bihirang koneksyon kina Venus at Pluto, na siyang nagbubukas ng isang kosmikong portal para sa kasaganaan. Ngunit narito ang sikreto. Hindi lahat ay makakaramdam ng pagbabagong ito. Apat lamang na natatanging zodiac signs ang ganap na naka-align, handa upang tanggapin ang matagal nang inihahanda ng uniberso para sa kanila. Isang biglaang tagumpay sa pananalapi. Hindi ito mga karaniwang biyaya. Ito ay mga himala na isinilang mula sa pagtitiyaga, sakit, at layunin. Sa video na ito, dadalhin ka namin sa isang paglalakbay sa apat na makapangyarihang kwento. Bawat isa ay kumakatawan sa isang zodiac sign na itinadhana upang tumanggap ng isang himala sa pera sa loob ng bihirang panahong ito. Maging ito man ay hindi inaasahang kita, oportunidad na pangarap, o isang gantimpala na matagal mo nang hinihintay. Maaaring kabilang ang iyong sign. At kung oo, ang sandali mo ay dumating na. Aries, ang tahimik na mananampalataya. Buong buhay ni Miguel, may apoy siyang dala sa kanyang puso. Hindi ito ang klaseng apoy na nagsisigaw, kundi ang uri na tahimik lang na naglalagablab. Isang matatag na apoy ng pananampalataya na kahit ilang bagyo pa ang dumating, ay patuloy na lumiliyab. Isinilang bilang Aries, ang zodiac sign ng aksyon, kilala siya sa kanyang tapang. Ngunit ang hindi alam ng marami, madalas siyang kailangang magpakatatag kahit pagod na siya, walang pera o natatakot. Sa nakaraang taon, tila walang tigil ang pagsubok sa kanya. Bumagsak ang negosyo, Naglaho ang mga job opportunity sa mismong oras na akala niyang sigurado na. At sa bawat pag-asang akala niya ay pagbangon, isang bagong bayarin ang biglang dumarating. Pero hindi siya kailanman sumuko. Bawat umaga, gumigising siya bago sumikat ang araw, nagdarasal ng pabulong, at sinasabi sa sarili, "May darating na maganda. Kailangan ko lang maghintay pa ng kaunti." Ang hindi niya alam, nakikinig ang universo. Sa astrolohiya, ang Aries ay matagal nang dumaraan sa isang mabigat na siklo ng enerhiya. Pero ngayon, may malaking pagbabagong nagaganap. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, magka-align sina Jupiter, ang planeta ng swerte at pagpapalawak, at Pluto, ang planeta ng transformasyon. Para sa Aries, ang ibig sabihin nito, ang lahat ng tahimik na sakripisyo, ang lakas ng loob sa gitna ng katahimikan, at ang mga laban na mag-isa niyang hinarap ay sa wakas nakasync na sa banal na tiyempo. Isang gabi, habang pauwi si Miguel mula sa isa na namang job interview na nauwi sa wala, nadaanan niya ang isang lumang kaibigan sa harap ng isang kafe. Ang simpleng kamusta ay naging isang malalim na usapan. At ang usapang iyon ay nauwi sa isang koneksyon, na nauwi sa isang job offer sa larangang halos binitiwan na niya. Sa loob lamang ng ilang araw, nasa isang posisyon na siya na mas mataas pa ang kita kaysa sa lahat ng trabaho niyang naranasan noon. Pero hindi roon natapos ang lahat. Noong Abril 24, may dumating na liham mula sa isang tiyang matagal na niyang hindi nakikita. Yumao na ito at iniwanan siya ng parte ng ari-arian nito. Nanginginig niyang hawak ang dokumento. Hindi ito panaginip. Ito ang kanyang sandali, ang kanyang himala. Ayon sa mga astrologer, ang Aries sa panahong ito ay hinahaplos ng pambihirang kombinasyon ng apoy at kasaganaan. Ang likas mong kasipagan at determinasyon ay sa wakas umaayon na sa agos ng universo. Anumang pagbuhusan mo ng enerhiya sa panahong ito, may potensyal na dumoble o lumago. Ang biyayang pinansyal ay maaaring hindi laging cash. Maaaring ito ay sa anyo ng bagong koneksyon, job offer, swerteng panalo, o investment na biglaang gumana. Ngunit ito ang pinakamakapangyarihang bahagi. Hindi lang ang aksyon mo ang ginagantimpalaan, kundi pati ang iyong pagtitiis. Kung isa kang Aries, ito na ang oras mo para tanggapin ang biyaya. Sabihin mong, oo sa mga paanyaya. Sundin ang kutob mo. Mag-apply sa grant na, yan salihan ng contest, humingi ng aumento. Hindi ka na tinatalikuran ng universo. Kasama mo na, hindi ka na tinatalikuran ng universo, kasama mo na ito. Hindi ito basta swerte. Ito ay alignment. Ginawa mo na ang trabaho.
Ngayon, hayaan mong hanapin ka ng gantimpala. Kaya kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong gaya ng 111, nananaginip ng pera, o nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, tanda na ito. Alam na ng iyong kaluluwa ang paparating. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, ang Aries ay nakatayo sa gitna ng isang makapangyarihang sinag ng liwanag. At kung bubuksan mo ang sarili mo rito, ito na ang breakthrough na matagal mong ipinagdasal. Libra, ang mapagbigay ng karma. Ibinibigay niya ang kanyang oras, enerhiya, pasensya, at kabaitan. Kahit na wala na halos siyang maibigay. Isang tunay na Libra sa puso, naniniwala siya sa balanse, kagandahan, at kapayapaan. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay kung gaano karaming sakripisyo ang itinatago sa likod ng kanyang ngiti. Tahimik niyang binabayaran ang mga bayarin ng kanyang mga kapatid. Tinutulungan ang mga katrabaho niyang nahuhuli sa trabaho, kahit na kailangan niyang magpaiwan ng gabi at hindi siya kinikilala. Pinakikinggan niya ang mga kwento ng iba, tinatanggap ang kanilang bigat, at dinadala ang lahat nang hindi nagsasabi ng kahit ano. At kapag siya naman ang nangangailangan, kadalasan, katahimikan lang ang sagot, pero patuloy siyang nagbibigay dahil iyon ang pagkatao niya. Ngunit hindi nakakalimot ang karma. Nakikita ng uniberso ang bawat mabuting gawa, kahit pa ito'y walang nakapansin. At sa huling mga araw ng Abril 2025, may inihahandang pambihirang gantimpala ang tadhana para kay Elena. At para sa bawat Librang tulad niya, na sa loob ng maraming taon ay laging nagbigay ng higit kaysa sa natanggap. Astrological, ang Libra ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, pagkakaisa, at kasaganaan. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, si Venus ay magsasabay ng galaw kay Jupiter, na siyang nagdadala ng malaking karmic return. Para sa Libra, ito ay ang makalangit na pagbalik ng bawat binhing itinanim mo, na ngayon ay sabay-sabay nang namumukadkad. Hindi ito inaasahan ni Elena. Isang gabi, habang nagsascroll siya sa mga job listing, nagdadalawang isip siya kung bakit pa siya naghahanap. Pero may isang bagay, tawagin mong intuition, ang humila sa kanya patungo sa isang post na kakaiba ang dating. Nag-apply siya nang walang inaasahan. 2 araw lang ang lumipas, tumawag ang kumpanya. Pero hindi lang ito job offer. Ito ay paanyaya na pamunuan ang isang proyekto na akmang-akma sa kanyang mga passion. Doble ang sahod kumpara sa dati. May work from home setup. At higit sa lahat, kinilala ang kanyang halaga. At saka pa dumating ang isa pang sorpresa. Isang refund check mula sa gobyerno, pinakamalaki na natanggap niya kailanman.
May pagkakamali pala sa kanyang tax records 3 taon na ang nakaraan. Ngayon ito'y naayos, tamang-tama ang dating. Sunod-sunod ang mga biyaya. Ang enerhiya ng Libra sa panahong ito ay aktibong binubuhay ng tinatawag ng mga espiritual na tagapayo na energetic reciprocity. Kung isa kang Libra na laging nagbibigay nang walang hinihinging kapalit, ito na ang panahon ng uniberso para habulin ka at suklian ka. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, maaaring biglang dumating ang mga oportunidad, pera, at kahit ang mga sorry na matagal mo nang hinihintay. Huwag mong baliwalain. Ito ang gantimpala mo. Ngunit tandaan, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa hustisya. Matagal mo nang hinihintay na bumaliktad ang timbangan, at ngayon, nangyayari na ito. Ang business idea na iniisip-isip mo, ito na ang oras. Ang partnership na hindi mo masimulan, subukan mo na. At kung may taong gustong tumulong, tanggapin mo. Ang enerhiya ay nagbago na. Libra, ito na ang pagkakataon mong tumanggap. Hindi mo na kailangang patunayan pa ang sarili mo. Matagal mo nang ginawa iyon. At kung paulit-ulit mong nakikita ang mga balahibo, naaakit ka sa kulay ginto, o nananaginip ka ng tubig, iyan na ang mga senyales. Pakinggan mo. Alam na ng kaluluwa mo, tapos na ang paghihintay. Kaya kung dumating ang pera sa pamamagitan ng isang mensahe, tao, tseke o isang himala, huwag kang magulat. Nakatakda ka talagang pagpalain. Sagittarius, ang mapangarap na may malawak na bisyon. Malaki ang mga pangarap ni Arman. Mula pa pagkabata, naniniwala na siyang nakatakda siya para sa mas malaki. Isang buhay na lampas sa ordinaryo. Habang ang iba ay naglalaro sa ligtas na landas, iniisip na niya ang pagtatayo ng mga imperyo, paglalakbay sa buong mundo, at ang pag-iiwan ng pamana na magbibigay inspirasyon sa iba. Isang tunay na Sagittarius, dala niya ang apoy ng pananaw, pakikipagsapalaran, at matibay na pag-asa. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, tila kumikindat na lang ang apoy na yon. Walang gumagana ayon sa kanyang inaasahan. Ang online business na ibinuhos niya ng puso at kaluluwa ay hindi lumalago. Nawawala ang mga kliyente. Nakakadismaya ang kita. Maging ang mga kaibigan ay nagsimulang sabihing puro ilusyon lang ang hinahabol niya. At sa isang punto, muntik na rin siyang maniwala.
Muntik na. Hanggang sa nagsimula siyang makakita ng mga senyales, paulit-ulit na numero, mga panaginip tungkol sa paglipad, isang lawin na palaging lumalapag sa may bintana niya. Sa kaibuturan niya, may tinig na nagsasabi, "Huwag kang sumuko. Hindi pa." At tama ang tinig na yon. Dahil sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, ang mga bituin ay nag-a-align pabor sa Sagittarius sa paraang bihirang-bihira lang mangyari. Siguro isang beses lang sa loob ng ilang dekada. Si Jupiter, ang ruling planet ng Sagittarius, ay papasok sa isang kakaibang alignment kay Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at makalangit na sorpresa. Kapag nagsanib ang dalawang enerhiyang ito, ang mga himala ay umuusbong sa mga lugar na akala mong wala ng buhay. Para kay Arman, nagsimula ang lahat sa isang video. Isa lamang sa maraming content na in-upload niya. Ngunit bigla itong naging viral. Sa loob lamang ng 48 oras, umapaw ang kanyang inbox. May isang malaking brand na nakipag-ugnayan para sa sponsorship. Ang course na nilaunch niya noon na halos walang bumili, biglang nagkaroon ng daan-daang bagong estudyante. At ang pinakamalaking sorpresa, may isang investor na nag-alok ng pondo para sa kanyang susunod na proyekto. Ang sabi, "Ang bisyon mo eksaktong hinahanap ko." Hindi siya makapaniwala. Tahimik siyang naupo, nakatitig sa email. Ang pangarap na halos kanyang nilibing, ngayoy nagsisimula ng magkaroon ng ugat. At ganun din para sa bawat Sagittarius. Kung ipinanganak ka sa ilalim ng sign na ito, tandaan mo, ang mga bisyon mo ay hindi ilusyon. Mga binhi lang sila na hinihintay ang tamang panahon para mamulaklak. At ngayon, nangyayari na ang pamumulaklak. Inilalapit ka na ng uniberso sa mga tao, plataporma, at oportunidad na tumutugma sa enerhiya mo. Ang himalang pinansyal ay maaaring dumaan sa iyong pagkamalikhain, boses, o ideya. Ang proyektong dati ay nabigo, ngayon ay biglang muling nabubuhay. Maaaring may dumating na oportunidad mula sa ibang bansa. Isang mentor ang maaaring lumitaw. O may isang taong maniwala sa iyo, kahit noong panahong walang ibang naniwala. Sagittarius man ay fire sign, ito rin ay napakalalim sa espiritual. Kaya marahil kamakailan ay nakakaramdam ka ng pagka-disconnect, hindi dahil mali ang pangarap mo, kundi dahil hindi pa tamang oras noon. Pero ngayon, sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, ang uniberso mismo ang nagsasabing, "Oo." At ngayon, ikaw naman ang dapat sumagot, "Oo rin." Pagkatiwalaan mo ang kutob mo. Ibahagi ang ideya mo. Mag-apply sa grant, i-post ang content, i-message ang taong iniisip mo. Kahit ang pinakamaliit na hakbang sa panahong ito ay maaaring magbukas ng napakalaking pinto.
At kung nananaginip ka ng malalawak na kalangitan, nakakakita ng mga ibong mandaragit, o nagigising sa oras na alas 3:33 ng umaga, yan ang mga kumpirmasyon mo. Hindi ito basta-basta. Ito ay makalangit na tiyempo. Sagittarius, dumating na ang panahon mo. Ang bisyon na matagal mong dinala, tahimik, masakit, ngayoy muling nabubuhay. Huwag ka nang magduda. Lumakad ka patungo rito. Naghihintay na ang himala mo. Aquarius, ang kaluluwang Phoenix. Dumating ang panahon na akala ni Camille, hawak na niya ang lahat. Isang matagumpay na karera sa tech. Isang modernong apartment. Isang grupo ng mga kaibigang humahanga sa kanya, sa kanyang talino, kalayaan, at pagiging laging nauuna sa panahon. Pero gaya ng mga bituin, ang buhay ay marunong gumalaw nang hindi nagbibigay ng babala. Sa loob lamang ng isang taon, lahat ay nagkagulo. Bumagsak ang startup na pinagtatrabahuhan niya. Naubos ang ipon. At ang kumpiyansang minsan niyang isinusuot na parang baluti, unti-unting nabasag. Patuloy siyang ngumingiti, patuloy na nagpapakita, pero sa likod ng pinto, unti-unti siyang gumuho. At kahit kailan, hindi humingi ng tulong si Camille. Aquarius kasi siya, matatag, mapag-isa, laging nakatingin sa hinaharap. Habang ang iba ay nalulunod sa lungkot, siya ay tahimik na nag-aaral, nagplano, at muling bumubuo ng pundasyon. "Muling babangon ako," sabi niya sa sarili. "Palagi naman akong bumabangon." Ngunit ang muling pagtayo mula sa abo ay hindi madali, lalo na kung walang nakakita sa apoy na sumunog sa lahat. Ang hindi alam ni Camille, ang espiritual niyang tiyempo ay umaayon na sa isang bihira at makapangyarihang enerhiya. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, ang Aquarius ay ina-activate ng isang enerhiyang minsan lang dumarating sa buong buhay. Si Uranus, ang ruling planet ng Aquarius, ay mag-a-align kay Jupiter at Neptune, na lumilikha ng tinatawag ng mga astrologer na Phoenix Gate, isang invisible portal kung saan ang pagkawasak ay nagiging muling pagbangon at ang kakulangan ay nagiging kasaganaan. Para kay Camille, nagsimula ito sa isang Martes. Habang naglalakad siya sa tabi ng isang bookstore, may isang bagay na humila sa kanya papasok. Sa isang sulok ng shelves na hindi niya madalas tingnan, may isang libro tungkol sa financial rebirth. Binili niya ito, dala ng instinct. Kinagabihan ding iyon, nakatanggap siya ng email mula sa isang dating client na tinulungan niya taon na ang nakalipas. "Bukas ka pa bang tumanggap ng consulting? May malaki akong proyekto at ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko."
Malaki ang bayad, pero higit pa roon, ito ang validation na tahimik niyang inaasam. Sa loob ng isang linggo, nakapirma siya ng dalawang bagong kontrata, muling binuksan ang kanyang negosyo gamit ang panibagong pangalan, at tumanggap ng refund mula sa gobyerno na sapat para muling makahinga. Ganito ang klaseng himala na naghihintay sa Aquarius. Matagal ka nang nasa dilim. Ang katahimikan, pagkawala, at pagdududa. Hindi ito mga parusa. Ito'y mga pag-realign. At ngayon, habang gumagalaw ang mga enerhiya sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, handa na ang uniberso na ibalik sa'yo ang lahat ng nawala na mas marami pa. Ang himala ng Aquarius ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa muling pagbuo. Muling maririnig ang pangalan mo. Muli kang maririnig. Ang bagay na akala mong tapos na, muling babangon. Mas matatag, mas totoo, mas naaayon sa kaluluwa mo. Pero kailangan mong maniwala. Buksan mo ang email, sagutin mo ang tawag. Sabihin mong, "Oh," kahit nanginginig pa ang mga kamay mo. Maikli lang ang bintanang ito, pero makapangyarihan. At kapag pumasok ka rito, susunod ang biyaya. Kung bigla kang nagigising sa pagitan ng alas 4 hanggang alas 5 ng madaling araw, naaakit sa tubig, o biglang naririnig ang mga lumang kantang matagal mo nang nakalimutan, iyan ang mga palatandaan. Mahina ngunit malinaw ang bulong ng uniberso. Panahon mo na. Aquarius, ikaw ang Phoenix. Hindi ito ang katapusan mo. Ito ang himala mo. Konklusyon, hindi nakakalimot ang uniberso. Maaaring nabanggit ang zodiac sign mo sa video na ito, o baka hindi. Pero kung may naramdaman kang kakaiba habang nakikinig, isang tahimik na kapayapaan, isang bahagyang pag-asa, o maging ang biglaang pagnanais na umiyak, huwag mo iyong baliwalain. Iyan ang kaluluwa mong tumutugon sa katotohanan. Dahil sa kaibuturan mo, alam mo na, hindi nakakalimot ang uniberso. Para sa Aries, Libra, Sagittarius, at Aquarius, higit pa ito sa swerteng sandali. Isa itong tugon ng langit. Isang espiritual na gantimpala. Isang kosmikong alingawngaw ng bawat tahimik na sakripisyo, bawat gabing walang tulog, at bawat sandaling pinili mong magpatuloy kahit pwede ka nang sumuko. Sa pagitan ng Abril 19 at Abril 30, hindi lang naka-align ang mga bituin, sila ay gising. Ito ang panahong mabilis ang daloy ng enerhiya. Kung kailan ang mga matagal nang nakalimutang pangarap ay muling kumakatok. Kung kailan ang maliliit na oo ay nagiging malalaking tagumpay. Kaya buksan mo ang iyong mga palad. Sabihin mong, "Oh," pagkatiwalaan mo ang tiyempo.
At kahit hindi agad-agad magka-sense ang lahat, tandaan, ang mga himala ay bihirang dumarating sa paraang lohikal. Karaniwan silang dumarating sa mga bulong, sa mga biglaang pakiramdam, sa mga sandaling parang kapalaran na nagkunwaring pagkakataon lang. Kung nakita mo ang mensaheng ito, hindi ito aksidente. Maaaring papalapit na ang himala mo. At kung naniniwala ka sa banal na tiyempo, sa enerhiya, at sa mahiwagang pagkaka-align ng lahat, huwag mong sarilinin ang mensaheng ito. I-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang cosmic guidance, espiritual na kwento, at mga palatandaang ipinapadala ng universo sa oras na pinakakailangan natin ito. Hanggang sa muli, manatiling naka-align, manatiling bukas, at tandaan, nakasulat na ang pangalan mo sa mga bituin.